Ah, uh, excuse me. Pinakikilala ko sa inyo si Mayor. Mayor Crisostomo.
Oh, kumusta kayo? Mabuti dumating kayo. Alam nyo, inip na inip na yung mga kababayan ko. Galit na galit. Ayoko pa naman magalit yan dahil malapit na eleksyon. Baka hindi ako iboto ng mga yan.
Ang mabuti pa, bago kayo kumain, umakyat na kayo doon sa stage. Hinihintay na kayo ng mga tao.
Eh, hindi ba pwede kumain na muna kami? Gutom na gutom na ho kami.
Ang mga hinihintay nating panauhin mula sa Maynila, palakpakan natin sina Bonnie and Clyde!
Ayoko po! Ayoko po!
Ikutan niyo sa kabila! Junior, ikutan mo! Ikutan mo! Bilis ako pa! Bilis! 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 Kaliwa!
Clark, bilis sakay! Ah! Ay! Ay! Hoy! Bumalik ka dito! Hoy! Saan ka pupunta? Ayan na! Clark! Clark! Lagay mo sa likod!
Banggain mo! Ah! Ah! Ah!
Takasan na naman tayo! Ang hihina niyo kasi!
Wala na sila! Naiwan na natin sila! Ah! Ah! Apir! Apir! Bugoy! Bugoy! Asa ka?
Andito ako, Clark! Bakit?
Halika! Halika nga rito!
Walang iya. May dala ka pang sasakyan ngayon ah.
Eh, hindi sa amin yan. Eh, hiniram lang namin yan eh. Ah, nga pala, Cora, uh, pinsa ko, si Bugoy.
Ah.
Uh, visit.
Hi!
Uh, oh.
Ikaw nga dito. Tinanan mo yan ano? Tinanan mo yan ano?
Ah, anong tinanan? Ikaw, huwag ka nga loloko-loko. Hindi ka na nahiya. Oh, eto. Etong pera. Pumunta ka sa bayan, ha? Bumili ka na makakain natin. Tapos yan, may pintuan yan. Nasa likod. Pakabit mo. Pagasolina mo na rin. Bilisan mo!
Eh, ikaw na magkatay nito. <clears throat> Miss Cora, ah, ipagluluto ko kayo ng ah, adobong manok.
Salamat.
Hmm. Sige na! Umalis ka na! Masarap yan.
Kuya Clark! Ah, pinabibigay nga po pala to sa inyo ng kumpare niyo dyan sa kabila.
Hmm.
Ah, ganun ba?
Dami ah.
Sige, pasok mo na yan. Tapos mamaya, luluto natin.
Mm.
O, sige po.
Hmm?
Alam mo, dalawa lang naman ang dahilan kung bakit tayo nahabol ng mga killer eh. Una, alam nila na heredera ka. Baka... Tama.
Hmm.
Tama. Napanood siguro nila yung interview ko sa T V.
Oo, baka.
Pangalawa, yung mga kamag-anak mo. Baka gusto ko nilang patayin para masoli nila yung kayamanan na mamanahin mo.
Oo nga, no?
Siyempre, pag mayaman ka na, marami nang nakakapansin sa'yo. Marami nang manliligaw. At hindi lang basta-basta manliligaw. Parang nakikita ko na ang habang pila ng mga iba't ibang sasakyan ng mga lalaking manliligaw sa'yo. Siyempre, pag marami ka nang manliligaw, makakapamili ka na.
Hmm, ganun ba yun?
Oo.
<laughs> Wow! Ikaw, anong pangarap mo sa buhay?
Simple lang. One day, one eat. Minsan, one day, nothing. Mababaw lang naman ang kaligayahan ko eh. Mababa din ang pinag-aralan ko para mangarap ng mataas. Okay na sa akin yung tipong katulad mo.
Tulad ko?
Oo.
Hmm, Clark, totoo ba yan?
Oo.
Hmm?
I-full tank mo. singkwenta.
Nakakapultak ba yung singkwenta? Nasisira na ba ulo mo?
O di kung ayaw mo ng full tank, singkwenta lang.
Yan yung sasakyan na ninakaw nila.
Sige, kita mo sa likod.
Boss, full tank na.
Buntutan natin.
Oh, pinaayos ko na yung sasakyan, ha? Wala na natirang sukli.
Okay.
Cora! Wala ka nang ligtas!
Ay!
Alam namin nandiyan kayo ng kumag na kasama mo! Hindi ka dapat mabuhay!
Uy!
Paano kaya nila tayo nasundan?
Ano?
Eh, kasunod ko yung mga yan kanina pa sa highway, eh.
Ha?
Kayo ba hinahanap niyan?
Eh, ikaw ba yung nasundan?
Ah, baka.
Eh, naku, patay na tayo ngayon. Naloko na!
Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Aalis tayo. Uh, sisipa tayo. Uh, dito tayo sa likod na daan. Uh, Bugoy, uh, ikaw na muna ang bahala. Hindi ka naman nila kailangan eh. Pag alis namin, ikaw na bahala. Bulahin mo na lang sila.
Uy! Eh, baka naman kami tibukin yan!
Hindi!
Paulanan niyo ng bala ang buong bahay! Tira!
Halika, halika, halika.
Dali!
Tara sa loob! Nasaan si Cora? Nasaan si Kumag? Nasaan?
Ah, eh, nandyan na ho sila. Ah, eh, wala ho sila dito. Kanina pa ho sila umalis.
Roque!
Boss.
Tignan mo kwarto! Junior! Ikutan niyo buong bahay, baka nandyan lang yan.
Clark! Hindi na yata tayo lulubayan ng mga yan. Hindi na tayo makakabalik dun sa bahay. Anong gagawin natin? Gagabihin na tayo.
Basta, kailangan bago magdilim, nandun na tayo sa bayan.
Eh, paano siya Bugoy at Neneng? Hindi ba maaano yung mga yon?
Eh, hindi naman siguro. Tsaka sana naman wala. Halika na. Tara.
Wala akong magagawa kundi gawin ang sinabi ko sa'yo.
Pero kamag-anak kong batang yon. Anak siya ng kapatid ko. Mangilabot ka naman.
Ma, kaya lang naman ninyo nalaman na pamangkin ninyo siya dahil sa testamentong yon. Huwag ho kayong pumayag na masarili lang niya yung mga kayamanang yon.
Oo nga naman, ma.
Magpapagawa ko ng panibagong testamento na magsasabing tayo ang tagapagmana ng lahat ng kayamanan ni Segundo.
At ngayon, habang hinihintay natin ang ating mga panauhin mula sa Maynila, ibinabalik ko sa inyo sina Jasper at si J J para magpamalas ng kanilang kakaibang talino. At ngayon, dito, binabalik ko sa inyo ang Atienza Twins. Sandali, sandali. Huwag kayong mainip. Darating na yung ating panauhin buhat sa Maynila. Huwag kayong mainip, sandali lang. Mga bata, tira! Mayor.
Mister M C, nasaan yung mga singer na inimbita natin?
Mayor, huwag ko kayong magalit. Darating ang mga yon.
Fiesta pala dito?
Halika muna muna tayo.
Hindi! Umikot tayo dun sa likod. Sigurado may pagkain dun.
Eh kung wala?
Meron! Piyesta eh!
Sabagay, hindi pa tayo kumakain. Halika.
Gutom na gutom na ako eh. Halika na.
Ay! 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 Ang galing nyo! Ay!
Teka, teka. Sino kaya itong mga bagong dating? Baka ito yung inimbitahan natin.
Palagay ko nga ho, Mayor. Yan na nga ho siguro sila.
oh. Oh, halika. Tapusin mo yung kinakain mo. Salubungin natin.
Tara ho. Ah, uh, excuse me. Pinakikilala ko sa inyo si Mayor. Mayor Crisostomo.
Oh, kumusta kayo? Mabuti dumating kayo. Alam nyo, inip na inip na yung mga kababayan ko. Galit na galit. Ayoko pa naman magalit yan dahil malapit na eleksyon. Baka hindi ako iboto ng mga yan.
Ang mabuti pa, bago kayo kumain, umakyat na kayo doon sa stage. Hinihintay na kayo ng mga tao.
Eh, hindi ba pwede kumain na muna kami? Gutom na gutom na ho kami.
Sige na, sige na. Ayun, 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 ayun yung dressing room. Magbihis na kayo, ha? Magbihis na kayo. Umakyat na kayo sa stage. O, sige, dali na. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Clark.
Clyde ba? Clyde? Clyde. Ikaw, Bonnie, no? Bonnie? Bonnie ba? Bonnie?
O, dali.
Ha? O, sige.
O, sige na, bilisan nyo.
Kayo sa stage.
Bilisan nyo na, dalihan nyo na. Sige na, makyat na kayo.
Sige na, baka magalit pa sa inyo si Mayor.
Dalihan nyo. Talagang magagalit ako.
Sige na!
O, dali, dali, dali.
Halika.
Thank you! May panalo tayo sa eleksyon!
Magandang balita, mga kaibigan. Dumating na po ang mga hinihintay nating panauhin mula sa Maynila. Palakpakan natin sina Bonnie and Clyde!
Halika, halika, dali.
Ay, ayoko po. Ayoko po. Alis tayo.
Sige na.
Ayaw dito.
Sige, dali. Dali, dito. Eh, eh. Maestro! Music!
Andiyan na sila.
Anong sabi mo?
Andiyan na sila.
Sino sila?
Yung humahabol sa atin.
Ha? Nasaan sila?
Andiyan sila.
Saan?
Sa harapan natin.
Nay, anong gagawin natin?
Siyempre, tatakbo natin.
Bibilisan natin?
Ay.
Ngayon na?
Ngina!
Ngayon na?
Ngina!
Bilisan na natin!
Bina!
A one, a two, a three! Ah!
Muli nyo!
Uy! Bakit tayo dito pumasok? Delikado tayo dito. Baka mademanda tayo ng trespassing.
Trespass. Pag nahuli tayo ng trespassing, kulong lang tayo. Pag nahuli tayo ng mga hinayupak na yan, patay tayo. Ano gusto mo?
Sa bagay. Ay, ano ngayon ang gagawin natin?
Pagpapalipas tayo ng gabi. Tapos bukas na bukas, ihatid kita sa mga tao na naghahanap sa'yo. Para matapos na itong mga kaguluhang nangyari to sa atin. Teka, may telepono ba dito? Tatawagan ko si Mister Calderon.
Sino yun?
Pasko! Eh, siya magdadala sa atin sa mga tao na naghahanap sa'yo.
Ay! Sige, Clark, tawagan mo na.
Oh.
Ngayon na! Ngayon na!
Eh, uh, teka, eh, anong oras na kaya?
A- alas tres.
Tulog na yun?
Nakakainis naman, oh. Itutulog ko na naman tong gutom ko. Alam mo, takbo tayo ng takbo. Nangangayayat na ako, oh. May, but may, may buto na nga ako dito, oh. Dito, oh.
Eh, siko yan eh.
May buto pa rin yan, oh.
Aray.